Ayan, good morning. Today's video. Ayan, kaninang umaga, nagluto ko ng tambakol, sarsiyadong tambakol. Nag-harvest ako ng mga sarili kong tanim na alugbati, sitaw, yan ang sahog, pati okra. Mga kalodi, ang ginawa ko sa tambakol, pinirito ko muna siya bago ko siya nilutong sarsyado, mga kalodi. Yan siya. Habang nag-ready ako ng mga rekado, mga gulay, sangkap, sibuyas, bawang, kamatis. Pinirito ko na yung tambakol ko, mga kalodi. Ayan, sarap. Tambakol pa lang, ulam na. Oh. Ayan, mga kalodi. Ayan, sarap niyan. Pinirito ko siya ng matagal. Pritong toasted talaga para pag inilagay mo sa sarsyado, hindi siya madudurog. Kaya kailangan toasted, tinosted ko yung tambakol. Talagang lutong-luto yung prito para pag nilagay mo sa sarsyadong sinabawan, hindi siya madudurog agad-agad, mga kalodi. Yan. Himay-himay ko na yung sibuyas, hiniwa ko ng sibuyas, nag-prepare ako ng sibuyas habang nagpiprito ng isda na tambakol para sa sarsyadong tambakol. Nang maiba naman ang ulam. Ulit yung ulam ko. Tinola, adobo, paksiw. Oh, kaya sarsyado naman tayo. Pero isang araw lang ulaman yan. Madaling mapanis ang sarsyado, mga kalodi. Kaya isang ulaman lang yan, mga kalodi. Oh, binigyan ko yung janitor. Dalawang piraso yan, apat na hiwa. Binigyan ko yung janitor, pati yung driver, si tatay. Ayan, lagyan natin ng kamatis. Sarap ng kamatis. Ayan. Kamatis, pag bibili kayo ng kamatis, tama lang. Huwag masyadong hinog. Tama lang yung pagkahinog niya para masarap pag hinog. Madaling mapanis yan. Pag magsarsiyado kayo, pag hinog yung sitaw, yung kamatis, madaling mapanis yan. Kaya kailangan tama lang yung pagkahinog niya, yung naghahalo yung green saka yung red. Sarap niya, mga kalodi. Oh. I-prepare ko yung bawang. Binabalatan ko yung bawang at hiwa-hiwain ko ng katamtaman lang, mga kalodi. Kasi pag masyadong maliit, madaling masunog. Kaya katamtaman lang ang hiwa, mga kalodi. Habang nagpiprito, prepare Muna ng mga kakailanganin sa pagluto, mga rekado. Habang piniprito ko yan, mag-harvest din ako ng alugbati at saka okra. Mga kalodi, yung sitaw, yung isang araw ko pa hinarvest yan. Ilagay ko muna sa rep. Ayan. Init na yung bawang, sibuyas, tapos na i-prepare. Hintayin na lang natin maluto yung piniprito ko mga kalodi na tambakol. Ayan, hiniwa-hiwa ko na ng sibuyas, kamatis, bawang. Para pag luto na yung tambakol, maggigisa na lang tayo. Sarap. Ano, sariwang sariwa, sariling tanim mga kalodi. Sitaw na alugbati. Sarap. Malapit na maluto ang piniritong tambakol. Mga kalodi. Ayan. Baligtad. Sarap yan. Natin maluto yung tambakol mga kalodi. Sarsyado. Sarsyadong tambakol. Sarap. Ano, itlog, may kasamang itlog. Ano, mga sangkap ko. Hiwa-hiwa ko na yan. Oh. Hintayin natin maluto yung tambakol. Mga kalodi. Sarap. Oh, tambakol. Mga lodi. Isang tambakol na sarsyado. Ulam natin. Oh. Sarap niyan. Ano, sabaw pala na, ulam na. Ayan, piniprito-prito pa natin yung tambakol mga kalodi. Okay na, salang na natin, gigisahin na natin yung bawang sibuyas. Mga kalodi. Oh, double purpose yung pinagprito, yung panggisa natin.
Wah, init.
Mga kalodi. Ilagay na natin yung Mantika. Uy! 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 Sarap. Bakol. Badel, opat!
Yung naghapon eh.
Yan. Isahin na natin. Bawang. Isa na ng bawang. Sarap. Pula-pula, medyo mapula-pula yung bawang. Oh, sarap niyan. Gisa-gisa yung bawang. Gisa-gisa. Tapos niyan, sunod ang sibuyas. Ayan. Yan ang advantage namin dito sa Laguna. Wala yung hindi gaano kalaki ng tao. Libre naman sa gulay, may sariling tanim. Oh, sarap. Bawang pa lang, ulam na. Bawang pa lang, ulam na. Sandali sa taas? Copy, copy, copy. Ano, sir? Sir.
Yan. Sabaw yung kamatis. Sibuyas. Paluto-lutuin natin yung kamatis para masarap. Isa. Tapos, saka natin ilalagay yung itlog. Gisahin din natin yung itlog, mga kalodi. Yan. Paluto-lutuin muna natin yung kamatis bago natin ilagay yung itlog, mga kalodi. Yan, sarap. Rekado pa lang, ulam na. Gisa pa lang yan, sarap na. Yan ang the best pag nagluluto, kailangan muna, gisahin muna. Yung iba, pag nagluluto, diretso na eh, walang gisa-gisa. Yan, mga lamang. Pag ginisa, malasa yan, masarap yan, mga kalodi. Yan, saka natin ilagay yung itlog na dalawang piraso. Sarsyadong tambakol, mga kalodi. Sarap. Oh, sarsyado. Oh, dalawang itlog yan, mga kalodi. Saka natin siya lalagyan ng tubig. Paluto-lutuin muna natin ng konti yung itlog bago natin lagyan ng tubig, mga kalodi. Ah, sarap na. Kuha na tayo tubig. Lagyan natin ng tubig. Sarap. Mula, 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 mula ang kamatis, mga kalodi. Mula, mula. Oh, sarap. Tsaka natin lagyan ng tubig. Yan, sarap.
Wow, sarap!
Sabaw pa lang, ulam na, mga kalodi.
Natin lagay yung na.
Sigurado.
Sabay-sabay na yan.
Lagyan natin yung tambakol na pinirito ko. Pag kumain ako na, sigurado pagpapawisan na naman ako nito, mga kalodi. Ah, sarap. Sarsyadong tambakol, mga kalodi. Ah. Yun, sarap yung ulam pa lang. Sabaw pa lang, ulam na. Lagay natin na yung mga gulay. Pagkulo niyan, okay na yan. Ulam na yan, mga kalodi. Oh, okra.
Alugbati, okra, sitaw. Oh, diba? Sariling tanim ko yan, mga kalodi. Sariwang sariwa. Oh. Gulay pa lang yan, ulam na. Sulit yan pag kumain ako, sigurado mamumuo muna ng pawis ko sa noo ko. Pagpapawisan naman ako. Ang natin sarap. Sarap. Tagak, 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 tak na naman yung pawis ko nito, mga kalodi. Oh, konting betchin. Oh, saan ka pa, may masarap na may betchin pa. Asin. Oh, yung asin. Sarap. Sarsyadong tambakol, mga kalodi. The best na sarsyado. Sarap niyan, mga bango-bango yan. The best. Panalo. Kung gulay, okra, sitaw, alugbati. Dagdagan pa natin ng tubig. Sarap niyan. Higop ko niyan. Okay, takpan na natin. Pagkulo niyan, luto na yan, mga kalodi. At kakain na pagkatapos niyan. Bago yan, magsasaing muna ako. Sarap. Diba? Sarap niyan. Linisin na natin yung mga kalat. Oh, tanggalin, tanggalin natin yan. Linis-linis. Nalo. Hugasan. Babad muna natin bago hugasan. Matigas-tigas yung pinagprituhan ng tambakol. Mga kalat, itapon sa basurahan. Punta tayo ng likod ng building namin, mga kalodi. Ayan na yung basura. Ito yung pwesto namin. Yung mga tanim kong sitaw, sariling tanim. Diyan ko kinuha yung sitaw ko. Tapon natin to sa basurahan. Yan yung basurahan namin. Ito yung pwesto namin sa likod. Yan. Yan. Tapon ko to yung basura. Ayan o.
Yung likod ng building namin, mga kalodi. Yan. Bago mag-duty, luto muna. Yan yung basurahan. Yan, balik na tayo. Tignan natin na yung ulam natin, baka sunog na. Ay, hindi pa pala kumukulo yun, kalalagay lang ng tubig. Ano? Yung probinsya dito, Laguna. Sa liit, sa loob ng ano, ng Technopark. Nung naka-duty ako. Pwesto namin sa loob ng Technopark. Wala pa empleyado, video-video muna tayo. Yun. Silipin na natin yung ulam ko.